Cancer, tignan natin kung ano po ang mensahe para sa'yo ngayong December 16 to 31. Keep in mind po na ito ay general reading lamang, so hindi lahat ay makaka-relate. So be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and pa-like na din po ng ating video. At sa mga nais pong mag-avail ng ating private readings, ng ating Evil Eye Amulet Necklace at ng ating TR's Bracelet, ayan, makikita nyo po yung link sa description box, Tarot Intentions by Aliana Reys. Check natin. Spirit Guide. Mensahe po natin kay Cancer. Okay, ganap. Ano ba yung pwedeng maganap? We have rejected. Okay, so pwedeng meron kayong in-applyan na work. Pwedeng ngayong week nyo na to malalaman na hindi pala kayo nakapasa. Or pwedeng kayo mismo to may ire-reject kayo na manliligaw. Ayan po. Or may ire-reject kayo na in-offer po sa inyo. We have impersonator. What wants to be like you, acts like, dresses like, look like, copies you. Ayan, meron dito pwedeng opposite na opposite mo talaga, no? Sa lahat ng bagay. So, hindi ka naman ginagaya ng taong to kung hindi. Ayan po. Parang ayaw mo sa taong to. We have shine. Your light irritates their demons. Ayan po. Maganda yung energy mo. Kaya, pwede, no, na may mga tao dito na manunubok sa'yo. May manti-trigger sa'yo dito ngayong 2 weeks na to. Cancer. Parang iinit talaga yung ulo mo dun sa mga sinasabi at sa ginagawa ng taong to. Parang alam mo yung nananadya siya. Ganon. Parang gusto niyang palabasin yung, sabihin natin, yung bad side mo. Gusto niyang makita yun ng mga tao. Okay? Kaya mag-iingat po kayo kasi baka may maglaro dito ng emotions ninyo. Check natin energy mo. Spirit guide, kamusta po ang energy ni Cancer? Sun, Moon, Rising, and Venus.
We have the Hermit. Ayan, tingnan mo, tumatahimik ka lang dito. Kasi pwedeng ayaw mo din talaga na may masaktan, may masabihan ng masakit na salita. Ayan, kaya nag-iisip ka dito, nag-isolate ka. So, pwede nga yung iba sa inyo, I don't know kung nagsiselebrate ba kayo ng Christmas and New Year. So, for some of you, para kasing hindi. Meron dito ha. Or baka mawala kayo sa mood. So, control nyo yung emotions ninyo. Kasi may sisira nga po. No, pwedeng may sumira talaga dito ng, yan, ang magandang outlook mo sa life. We have the world. Ito naman yung mga tao sa paligid mo. So, parang nag-e-enjoy sila. Parang wala silang problema. <laughs> Yan yung nafe-feel mo. No? So, ayun, pwedeng mas tignan mo yung mga to kaysa dun sa isang tao na manti-trigger sa'yo. We have the world. Or pwede rin, baka yung mga kapitbahay mo nitong darating na, ayan, holidays is pwedeng wala sa bahay, baka umalis sila. Ayan, kaya parang feeling mo dito, nag-iisa ka. Tignan po natin, kapitbahayan or even mga kasama mo sa bahay. Tignan natin sa work. Spirit guide, kamusta naman po ang work? Kamusta po ang work, spirit guide? Okay, so work, we have the Fool. Kuha pa tayo ng iba pang energy. We have Seven of Cups. Ba't parang ang dami ngayon gustong maghanap ng bagong trabaho? Hindi na ba kayo thrilled <laughs> pagdating sa trabaho ninyo? Ayan po, parang hindi na kayo satisfied. Kasi ayan o, pwedeng may mga offer sa inyo dito. And looks like you will grab these opportunities. Some of you ha, parang while you are still on your current job, ayan pa rin, parang may igagrab kayo dito na opportunity. Could be this is a side hustle. Tignan natin. Okay ba na ipagpatuloy mo yan? Or sabi natin, yung iba sa inyo baka kasi ipagpalit nyo yan sa trabaho nyo. Tignan natin kung okay ba. Hindi. Sa umpisa lang po yan. Kaya pag-isipan nyong mabuti ha kung ipagpapalit ninyo dito sa kung ano man tong tatrabahuhin ninyo or gusto ninyo dito sa current job ninyo. Kasi sa umpisa lang po, maganda. Pero, you know, as time goes by, marirealize mo na parang pantay lang pala. Diba? Sa umpisa ka lang pala pinatikim ng magandang kita. Tapos, wala din. Baka mas malala pa dun sa dito sa current job mo. Kaya mag-isip-isip po kayo, Cancer. Tignan natin. May struggle kasi, oh. May paghihirap kayo dito sa pera. Tignan natin pagdating sa, ayun, baka dito sa trabaho mayroong, alam mo yun, may manubok sa'yo.
Ganun. Merong dito, may i-challenge ka. Pwedeng kapitbahay mo yan, kaibigan mo, co-worker mo, i-challenge ka. Tapos ikaw naman dito, ayan, dahil feeling mo may opportunity na dumating sa'yo, igagrab mo yon. Diba? Without thinking, without, sabi natin, without getting any information or more information. Check natin sa kaperahan mo naman kamusta. We have 5 of Wands. Okay. Kuha pa tayo ng cards. We have the Hierophant. So, ayan, marami ba sa inyo dito? Kayo yung breadwinner sa family? Ayan po kasi yung energy na pinapakita. So, parang alam mo yun, hindi mo pa nga natatanggap yung iba sa inyo. Kung be, matatanggap nyo pa lang yung bonus nyo at saka 13th month pay ngayong week na to. Pero, ayan, nangangamba kayo kasi pwedeng paubos na agad. Parang sinusuma nyo palang ubos na. Tapos, ang dami pang nanghihingi. Ayan po. So, huwag nyo kalimutang mag-save para sa sarili ninyo. Magtabi po kayo ha para sa sarili ninyo. Tignan natin. Okay naman yung kaperahan nyo. May mga worries lang talaga kayo dito. Kasi parang feeling mo, hindi mo pa nga siya nahahawakan. Ganyan. Ubos ka agad. Tignan po natin. Baka din kasi may mga utang kayong binabayaran na yun. No? Parang meron kayo ditong, some of you, Cancer, may utang kayo na gusto nyo nang bayaran ngayong ano na to, ngayong taon. So parang ayaw nyo na siyang paabutin up to next year pa. Check natin, pagdating naman po sa business. If may business kayo, we have 10 of Wands. Meron tayo ditong 8 of Swords. Okay, nai-stress yung iba sa inyo, no? The Lovers. Okay, pwedeng meron dito. Actually, need mangyari to eh. Kung ano man tong stress na nararamdaman ninyo pagdating sa inyong business, need daw talaga siyang mangyari. Kaya lang, hindi po dapat kayo magbulag-bulagan doon sa solution na pwede ninyong gawin. Di ko makita dito, di ko ma-feel na okay yung kita ninyo ngayong ano na to, ngayong 2 weeks. Pero dapat makabawi kayo, Cancer. Kasi 'di ba, holiday season ngayon. So that makabawi po kayo. Kaya kung meron man kayong problema dito sa dalawang taong to, ayan po, pwedeng ito ay naninira sa business ninyo. Malaki kasi yung impact niya eh, yung dalawang taong to. O yung magkarelasyon na to. Di ko alam kung parents mo to, <laughs> ganyan. Basta magkarelasyon yung taong to, tapos parang naapektuhan yung business po ninyo. So, parang sinasabi dito, no, huwag nyo munang pansinin kung ano yan at mag-focus muna kayo dito sa dapat nyong pag-focusan, which is your business. Kasi po ito, dami nyong dala. Ibig sabihin parang napakadami nyong stock. Na parang pag inintindi nyo yung dalawang to, hindi nyo mabebenta yan. Hindi nyo mapupull out yung mga ano ninyo.
I mean, hindi siya mauubos, hindi siya masasold out yung inyong products. So, mas mahihirapan po kayo. Kaya nga, hindi ko nakikita dito eh, na maganda yung sales ninyo ngayon. Kasi po, baka dun kayo mag-focus dito sa dalawang taong to or sa negativity na dinadala ng dalawang taong to. Kaya focus po kayo sa business niyo. Yun yung paalala sa inyo ni universe. Ayan, lumalaban naman po, ano. Lalaban naman po yung sales ninyo. At ilaban nyo talaga yan. Makakabawi naman po kayo ngayong ano na to. Ngayong week. Huwag lang kayong papadaig doon sa stress na binibigay sa inyo ng taong to. Ayan o, parang alisin nyo na kaagad sa life po ninyo. Parang i-reject nyo yung energy na binibigay ng taong yan. Check natin pagdating po sa pamilya. Kamusta naman sa pamilya? We have Five of Cups. Tignan natin. We have Three of Pentacles. Okay, may nalulungkot dito sa family, oh. Pero pwedeng dadamayan. We have the Sun. May nalulungkot eh na family members. Or family member, isa lang siguro yung nalulungkot dito. Pwedeng nafe-feel niya kasi parang lagi siyang iniiwan, ganyan. Baka ito yun, oh. <laughs> Yung energy na yan. So, ayun po, pwedeng itong 2 weeks na to, madami kayong dadalawin na family members. O kaya naman, ayan po, magki-Christmas, mag-New Year kayo sa, kunwari sa ancestral house ninyo, sa old house, yan, sa bahay ng parents mo. Tapos ayan, magbibigay kayo ng kasiyahan dun sa inyong nanay or sa inyong tatay. Kasi pwedeng may byuda or byudo dito eh. Yun yung nakikita ko dito, Cancer. So parang may nalulungkot, yun yung tao na yun. Parang nasa grieving stage kasi siya. So meron kayong dadamayan po dito. Tignan natin sa mga kaibigan naman, we have Justice. Meron tayo ditong The Star. Okay, so meron dito. Close mo talaga yung kaibigan mo na to, na meron siyang pangarap na matutupad talaga. So, pwedeng merong ngayong ano na to, no? 2 weeks, pwedeng may friend ka na, paalis na papuntang ibang bansa. Ayan. Some of you parang hindi lang friend yung turing mo sa taong to, or hindi lang friend yung turing niya sa'yo. Mukhang mayroon siyang gusto sa'yo, Cancer. Ayan. So, magpapaalam to sa'yo na siya ay aalis. Okay. Ayun yung pinapakita. Siguro friends pa kayo ngayon, pero pwedeng lumalim pa yung inyong samahan. Tignan natin pagdating po sa love life mo, we have Nine of Pentacles. Meron tayo ditong Nine of Wands.
At meron tayo ditong Four of Swords. So, marami po sa inyo, mayroon naman po kayong peace of mind pagdating dito sa inyong relasyon. Alam niyo na parehas nyong wino-workout to ng karelasyon mo, ng asawa mo. And meron po dito, kung kayo naman po ay may asawa, yan. Nandun yung sense of security. Diba? Feel na feel mo talaga na mahal ka ng asawa mo, mahal niyo yung isa't isa, hindi nagkukulang pagdating sa kaperahan. Ayan po. Basta maganda yung samahan ninyo in short. Meron kayong peace of mind dito sa inyong relationship. Kaya nga, pwedeng may naiinggit dito sa relasyon ninyo. Baka may mga temptations na lalapit. So, reject nyo po yan kaagad. Sabi natin kasi Mercury retrograde pa rin, if I'm not mistaken, or pre-shadow, ay post-shadow na yata. I know, 15 kasi yan. So, post-shadow na nga ng Mercury retrograde. Itong 2 weeks na to. Pwedeng may magparamdam pa rin po sa inyo. So, ayan, yung iba sa inyo, kung happy na kayo dito sa inyong relationship, may magparamdam, reject nyo po kaagad, i-block nyo po kaagad yung tao na yon. So, ayan lang po. Maraming maraming salamat, Cancer. And I hope, no, na ma-enjoy mo yung last 2 weeks ng 2024 mo. And clean mo na lahat ng plates mo, mag-declutter ka ng bahay, kung ano man yung mga kailangan mo nang itapon, diba? I-bargain, yung mga hindi mo na nagagamit or mga sirang bagay dyan sa bahay nyo, dispose mo na po yan para naman, diba, maluwag ang pasok ng 2025 po sa inyo. Walang kakapitan ng negativities. So, ayan lang po. Ingat kayo always and more blessings to come.